Sabay-sabay na bininyagan ang aabot sa mahigit limampung Katoliko sa Barangay Camanang, Urdaneta City kaninang umaga. Ang programang ito ay bahagi ng taunang pagdiriwang sa kapistahan ng kanilang patron saint na si Saint Jude Thaddeus na kilala rin bilang Patron of the Impossible. Sinimulan ang programa sa isang misa na pinangunahan ni Reverend Father Numeriano Gabot Junior na nagpaalala sa aral at simbolo ng patron sa Barangay Camanang.
Name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. And Saint Jude, isuna Apo iti patron of the impossible. The word Thaddeus, Apo daytoy, it means lovely, amiable, gentle. And that is why I know that iti imposible. Mabalin yung uh, dawaten. With God, with Saint Jude, nothing is impossible. Amen.
Isa sa mga mapalad na nabinyagan ang twenty-two anyos na si Christopher. Labis ang kanyang tuwa matapos mabinyagan.
I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Ang tagal na rin kasi ng di ako simula bata, hindi pa ako na-baptize eh. So parang mas okay kasi pag nabaptize ka, di ba? Yun.
Sino yung nag-push sa'yo?
Ah, sarili ko din. Tas yung father ko. Ang gaan ng pakiramdam, iba, iba talaga pag ano ka, na, nabaptize ka.
Hindi rin napigilang maluha sa tuwa si Nanay Marites dahil sa wakas ay nabinyagan na ang kanyang tatlong anak na edad walo, sampu at katorse. Single mother kasi si Nanay Marites kaya't labis ang kanyang pasasalamat sa Diyos at sa mga nag-organisa sa nasabing programa.
Malalaki na po sila, sir, at saka wala na silang papa kaya
Mm. Mm. At kumusta naman po yung feeling na na finally nabaptismahan po yung mga anak po natin ay finally po?
sana lumaki silang mabait, sir.
Mm.
Tsaka ilayo sila sa sakit kasi wala na silang papa.
Mm. Mm. Nay.
Marami pong salamat sa mga nag-organize ng event na to kasi kung hindi dahil sa kanila, hindi ko po napabinyagan yung tatlo kong anak.
Mm. Mm.
Naging daan din ang event na ito upang mabasbasan ang mga opisyal ng barangay na nanumpa sa kanilang makajos at makakapwa na paglilingkod sa komunidad.
Kapiestahan ng aming patron ng Barangay Camanang, which is si Saint Jude Thaddeus. Siniselebrate namin ang kanyang araw every October of the year. Napakasaya po namin, kasama namin ang simbahan at sa tulong po nila, uh, mostly ang mga nabinyagan ay yung mga walang kakayahan, mga indigent po ng Barangay Camanang. At uh, happy po kami at uh, yung isang sacrament po ay natupad. At natanggap po nila ngayong araw na ito.
Samantala, inilibot naman sa nasabing barangay ang rebulto ni Saint Jude Thaddeus bilang bahagi ng tradisyonal na prosesyon na dinaluhan ng mga residente, mananampalataya at mga opisyal ng barangay. Magpapatuloy ang selebrasyon ng Feast of Saint Jude Thaddeus hanggang October thirty-one, twenty twenty-five. Lester Narag, Balitang Solid North.